Sa wakas, titigil tayo sa mga cool na bahay natin. Ah, mag-ingat. Ano ito? Ito ba ang mga bago nating cool na bahay? Hindi naman mukhang cool. O, daga, ipis. Nako, ano ang gagawin natin? Ah, halika na, Dan. Hindi ito nakakatawa. Ah, pasensya. May naisip ako. Pwede nating bilhin lahat ng gamit at gawing masaya ang bahay natin. Heto na. Narito na ang iyong padala. Huh, salamat. Ngayon tingnan natin kung ano ang nilagay nila sa aking kahon. Ah, ang pink na mop. Mahusay. Babagay ito sa akin para sa maglamorous na pagtanggal ng sapot sa paborito kong bahay. Ew, anong laking gagamba? Kung sana hindi lumabas ang uban sa ganitong takot. Oh! Oh! Anong ginawa mo, Kim? Oh, hindi. Huh! Astig! Ang vacuum cleaner ko ang tumulong sa akin. Linisin natin ang lahat ng sapot ng gagamba. At ano ang nilagay para sa akin? Oh, mga goma na guwantes. Astig! Ngayon tatanggalin na natin ang lahat ng basura mula sa hinaharap na bahay pangarap. Ibaba ang sapot. Mahusay. Ah, mahusay na trabaho, Kim. Ano? Oh, oo, alam ko na ako ay... Wow, bagay na bagay sa akin ang pink na carpet na ito. Pero kailangan ko ito para sa palitada ng bahay. Kaya heto ang stapler at uumpisahan natin sa bubong. Magpapatuloy sa mga dingding. Huwag kalimutang gumawa ng butas para sa bintana. Oh, perpekto. Idagdag natin ang umiikot na puso na ito. Sa tingin ko bagay sa akin ang kulay na ito. Kailangan ko ng gunting at hindi para sa buhok ko. Kailangan ko ito para sa bubong ng carpet ko. Ah, gupitin lang natin ng kaunti dito at perpekto na. Oo. Mukha itong katawa-tawa. Oh, tingnan mo ang mga kahon ng Pringles. Alam ko na ang gagawin ko. Alam ko na may dahilan kung bakit kumakain ako ng Pringles buong buhay ko at nangongolekta ng mga lata na ito. Kailangan ko sila sa sandaling ito. Ilang Haribo marmalades sa mga bintana at Oreos naman sa bubong. Perpekto! Ang maliit na bandila dito. At aray! Mia, halika na. Maging mas maingat. Sige. Oh, patawad. Nagpapabalon ako. Ang mga dilaw na bola na ito ay perpekto para sa pagdisenyo ng bago kong bahay. Kailangan ko lang palubuhin lahat ng mga balon na ito at siguro ay sapat na ito para sa bahay. Ah, malapit na akong matapos. Oh, ang huli na. Ah, Mia, ayos ka lang ba? Ayos lang ako. Ayos. Mas gusto kong lagyan ng dekorasyon ang bahay ngayon. Magsimula tayo sa ibaba at umakyat pataas. Ang mga dilaw na bola na ito ay nagpapaalala sa akin ng mahahabang sausage. Ilagay natin ito sa itaas at tapos na tayo. Astig! Ang mga saging ay napakasarap, pero kailangan ko pa. Sige, maghukay ng butas. Ilagay ang balat ng saging sa loob.
Ayos! Ngayon diligan na ang lahat at maghintay! Wow! Wow! Ang astig na puno! Huray! Tingnan mo ang napalago ko. At narito ang ilan sa mga paborito kong saging. Ah! Dito ako tiyak na magpapaaraw! Perpekto. Ngayon makakapagpahinga na ako. Oh, mga saging! Sa tingin ko hindi mamasamain ng kapitbahay kung kumuha ako ng dalawa. Ha? Anong ginagawa mo dito, Dan? Hindi. Mga saging ko to. Sige. Fine. Kailangan natin agad na mag-isip ng magagawa natin sa bakuran. Ah, tama. Meron akong makina dito. Kotse. Pero saan ko ito pwedeng ipaikot? Gagawa ako ng karera. Oo. Ilagay natin ito dito at tara na. Ang saya! Perfecto! Ayos lang. Ang mga lalaki ay talagang magkakamuka. Sige, may mas interesante ako rito. May maliit na set ng mga kasangkapan at parte ng aking duyan. Oh, maglalagay kami ng swing na katulad niyan. Astig akong bihasa sa gawaing kamay. Para ito sa unicorn ko dito. Perfecto! Ngayon, isang maliit na mailbox. Oh, ang cute nito! Wow! May cute na mailbox si Kim. Alam ko na ang gagawin ko ngayon. Pipintahan ko ng pula ang aking mga bulaklak at ilagay ito sa aking mailbox. Alam ko na ang gagawin ko? Hindi ko kailangan ng mailbox. May naisip ako, kilalanin ang Hippo Dog, siya ang magiging bantay ng aking mga sulat. Hello, mga kaibigan. Ako si Postman Sam at narito ang inyong sulat. Napakaliwanag ng mailbox mo, miss. Narito ang iyong sulat. Magandang hapon, Ginoong Dan. May dala rin akong sulat para sa'yo. Sana ito... Ah! Kinagat ako! Kinagat ako! Ay, hindi ko gusto ang mailbox mo. Paalam! Oh, sinong nakatira dito? Pagkain? Kamusta magandang dalaga? Pasensya na. Medyo nakakahiya yun. Well, narito ang iyong sulat, binibini, ng aking universo.
Oh, salamat.
Paalam! Kailangan ko nang umalis. Paalam! Hindi ko alam kung bakit. Pero hindi na ako natutuwa sa mga kotse. Ah, tama. Wala pa akong nagagawa sa bahay. Kailangan natin gumawa ng dream room sa lalong madaling panahon. Oh, ang empty dito. Kailangan ko talagang ng cool na bagay dito. Ah, magsisimula ako sa mga dingding. Ang asul na pintura sa aking mga dingding ay babagay ng perpekto. Ngayon, ipipinta ko ang lahat. Naku, gusto ko ang pagpipinta. Ang susunod na gagawin, tama, ang carpet.
Ang malambot na mga basang lugar ay siguradong magmumukhang kamangha-mangha sa kwarto ng tunay na lalaki. Matigas na lalaki. At dito ko ilalagay ang mga laruan ko sa pader. Perpekto ito! Narito ang martilyo at ilang plaster. Oh, at isang cool na tao doon. Oh, hagi-wagi, hindi makakasakit, tama? Perpekto! Tingnan mo itong sombrero mula sa Minecraft at itong baboy. Oh, kailangan ko ng bombang to dito. Oh, oh. At magdagdag tayo ng mga modelo para sa hamster. Kilalanin ang aking maliit na hamster, si Pete. Makatitira siya sa akin. Ang upuan ay para sa akin din. At mukhang handa na ang lahat. Astig! Ngayon, maaari kang mag-relax at mag-enjoy kasama ang aking maliit na kaibigan. Nagdadala siya ng swerte sa akin sa mga laro. Mayroon akong totoong kwarto ng pangarap. Ang saya ko! Grabe! Ang astig! Sige! Oh, gusto ko rin ayusin ang kwarto ko. Pero hindi tulad ng kay Dan, syempre. Una, aayusin ko ang manicure ko. Oh, ang mga pink na kuko na yan ay magpapabaliw sa lahat. Uy, bakit ang puting-puti ng mga pader? Hindi pwede yan. Ay, kailangan ng agarang pink na puso. Pinturahan natin ang mga puso. Ah, perfecto, di ba?
Oh.
Ikaw rin.
Ayos.
Oh, ang perpektong pink na kwarto ko. Pero ang sahig, hindi pa ito pink. Lagyan natin ng alpombra. Ilang ulap sa mga dingding.
Wow.
Ilang labi bilang ilaw. Oh, mahusay! Ito ay isang pink na giraffe na may napakahabang mga braso. Ilagay natin siya dito. Ngayon, ang orihinal kong pagpipinta doon.
Oh.
Mahusay! Ang mesa na ito ay magiging maganda dito. Wala akong mapaglagyan ng mga gamit ko. Tama ba? Kailangan ko pa ng iba. At narito ang isang magandang mesa na may salamin para maging maganda ako araw-araw. Oh, kailangan bang i-update ang makeup, tama? Napakaganda ko! Ang buhok ko ang pinakalambot at ang magandang pabango ang susi sa tagumpay. Tingnan mo ang kwarto ko! Perpekto! At narito ang pusa ko, ang pinakamagandang pusa kailanman.
Sige, sige, sige.
Ang mga puting pader na ito ay nagpapalungkot sa akin. Kailangan nating ayusin ang lahat ng maagap. Mayroon na akong magandang ideya. Upang magsimula, pipinturahan natin ang mga pader ng dilaw upang ito'y maging mas maliwanag at positibo. Ibuho ang pintura at dalhin ito gamit ang roller. Gustong-gusto kong magpinta ng pader. Ngayon, iguguhit ko ang araw. Tingnan mo, ang dali lang. Ilang sinag nito, ganyan lamang.
Magaling! Pinturahan ka rin natin. Perpekto! Dilaw na lahat ng dingding.
Ayos.
Pero tingnan mo ang sahig. Kailangan pa ng buhangin. Para akong nasa tabing dagat. Ang galing! Dagdagan pa natin. Perpekto! Ngayon, kailangan ko ng mga cool na poster dito at doon. Ay, Ducky! Oh, tingnan mo ang mesa na ito. Ilalagay ko dito lahat ng aking dilaw na laruan. Oh, ang lambot at ganda. Dito mismo. Ngayon, kakailanganin ko ng mesa. Wow! At magiging dilaw din ito. Oh, tingnan mo ang bagay na ito. Pakiramdam ko parang nasa beach na ako.
Oh.
Perfecto! Ang ukulele ko para makakanta ko ng mga awitin ko. Ilagay natin ito dyan. Ilang garland. Perfecto! At isang litrato ng cute kong maliit na aso. Gustong-gusto ko ang mga corgi. Halika dito, aking munting bata. Oh, ang cute mo. Kumanta ka kasama ko. Halika, sabayan mo ako. Isulat sa mga komento kung alin ang pinakagusto mo.